Pinagpapaliwanag na ng Pilipinas ang ambassador ng China para sa nangyaring banggaan sa Ayungin Shoal. Si Pangulong Bongbong Marcos naman nagpatawag na ng Command Conference para pag-usapan ang nangyari. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Napa-command conference bigla si Pangulong Bongbong Marcos at ang National Security Cluster officials ng gobyerno. Kasunod yan ng pambabangga ng China sa bangka at barko ng Pilipinas. Kabilang sa mga dumalo sa command conference si Defense Secretary Gibo Teodoro. Kinundina niya ang pangaharas ng China sa ating exclusive economic zone.
This is a serious escalation of the illegal activities conducted by the Chinese government in the West Philippine Sea, in complete disregard of any norm or convention of international law.
Pero kung sino pang nambangga, sila pa ang nanisi sa atin. Ayon sa China Foreign Ministry, dangerous maneuver o delikadong pagmamaniobra raw ang ginawa ng Pilipinas. Kung tutuusin, nagpipigil na raw at nagpapasensya na sila sa lagay na yan. Pero binabaliwala raw ng Pilipinas ang anilay kabutihan at sinseridad ng China. Kahit daw ang mga radio challenge nila, dinededma umano ng Pilipinas. Giit pa ng China, itigil ng Pilipinas ang pampoprovoke. Buwelta naman ng National Task Force for the West Philippine Sea ng Pilipinas, puro lang paninisi ang China kahit huling-huli na at navideohan pa.
The statements made by China are not supported by evidence. You know, parang kinuha lang sa hangin. That kind of a statement, no, uh, collapses in the face of overwhelming evidence.
Naniniwala rin si Solicitor General Menardo Guevarra na sinadya ang pagbangga.
It was obviously um, intentional. And for that reason, we consider that as a wrongful international act. Uh, for that would be a grave, uh, kumbaga parang disregard for uh, certain international conventions.
Maging ang mga senador, nagkaisa sa pagkundina sa China. Mensahe ni Senator Risa Hontiveros, China, tama na. Wala raw karapatan ng China na itaboy ang P C G. Dapat silang managot dahil sa pananadya, pambabanta at pang-alipusta sa ating tropa. Sabi naman ni Senator J V Ejercito, sumusobra na ang China sa pambabasto sa Pilipinas. Ang padalos-dalos na aksyon ng China Coast Guard ay malinaw daw na pambubuli na dapat palagan ng ating gobyerno at maging ng international community. Nanawagan naman Senate President Migz Zubiri sa China Coast Guard na irespeto ang buhay ng mga Pilipino at sumunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at sa iba pang international law. Tinawag ni na Senators Jinggoy Estrada at Chris Poe na banta sa regional security ang ginawa ng China. Kinundi na rin ng U S State Department ang China Coast Guard. Anila, maaring magamit ang Mutual Defense Treaty o M D T sa pagitan ng Pilipinas at U S sa mga pag-atake sa armed forces at maging sa mga vessel at aircraft ng Philippine Coast Guard sa anumang panig ng South China Sea. Pero giit ng ating Department of Foreign Affairs, pag-aaralan pa nila kung panahon na ba para i-invoke ang M D T.
Sa ngayon, pinatawag na nila si Chinese Ambassador Huang Xilian para iparating ang pagkondena ng gobyerno sa maituturing na irresponsable, delikado at iligal na kilos ng China Coast Guard. Naghain na rin tayo ng diplomatic protest. Mula noong twenty twenty, four hundred sixty-five diplomatic protest ang inihain ng Pilipinas laban sa China. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.